Mapapanood ka dyan, te.
<laughs>
Ano yan, ayun, oh, Kuya Ed.
Kuya Ed po, Kuya Ed PH po. Ayan.
Kuya Ed, PH.
Taga saan ka, te?
Jewels lang.
Sa?
Sagingan, Jewels.
Saan yun?
Jewels. Sa Sagingan.
Ah, dito lang, sa kabila.
Ay, bisong.
Bisong? Anong bisong? Ha? Ah.
Bisaya daw yun, pang Bisaya. Salita nila yon.
Ah, bisong. Oh guys, ah, bisong. Tanong ko lang kung ano po yung bisong, ha. Mag-comment lang po kung ano po yung ano yung bisong. Ano ba yung bisong?
Hindi ko alam yun.
Yan guys, oh. Ayun yung pusit natin, oh. 280 lang, ganda, oh. Tapos yung hipon natin is 260. Ito yung pinagkaka-blockbuster ngayon sa atin sa may Malabon Market. Ayun yung pusit, maganda rin, oh. Ayun, oh. Pusit 280. Yung hipon 260. Ang ganda. Ang laki. Ayun, oh. Ang laki nito, oh. Nakita niyo naman guys kung gaano kalalaki to. Kuha tayo ng isa. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Ang laki.
Ito, Kuya Ed.
Magkano yung sa'yo?
250 na lang.
Grabe naman yung 250 na yan.
Pinakasariwang hipon ngayon sa Pilipinas.
250. Ba't ang mura ng hipon mo? Baka malala baka meron.
Lumalaban na to sa bombahan.
<laughs> Wala ba? Bombahan na pala.
Pinakasariwa yan. Ngayon.
240, oh. Tayo ng mga ba't parang kakaiba yata yung hipon natin ngayon, boss?
Kaya nga eh.
Ba't parang ganun? Nagbagsak ah.
Eh, bahay. Wala nang mamimili ito mamaya.
Wala na, wala nang mamimili.
Grabe naman yung 240 na yan, oh. Ay, magyayelo ka na?
Papapaubos na lang to.
Grabe, 240, oh.
Baka gusto mo na ito. Kumuha ka na ng dito. 200 na lang kilo. 260 benta ko yan.
200 kilo?
Oo, baka madalawang kilo lang yara ko mahigit.
Kung natin to 200 kilo. To ano lang, oh.
Basta naman itong hipon. Para makauwi na ako.
Magkano? Dagdag mo na yan. Oh, plastic mo na lahat.
Mga 2 kilo.
Para hindi ako makita sa kabila. <laughs> Makikita ako sa kabila.
Hey! Doble mo ito. Hindi ko pa rin kung magkano abot ito, no? Timbangin natin magkano abutin.
Oh, ikaw na bala. May ilang kilo kaya yan?
Timbangin natin.
Okay, good morning, good morning, good morning po, good morning po sa inyo lahat. Shoutout po sa mga kababayan po natin, no? Dito po sa may Malabon. At update tayo ng oras. Ang oras po ay, grabe, alas 9 na, 9:10. 9:10 na ng umaga. Medyo tumutusok na yung init ng araw, no? At medyo nababawasan na yung mga namimili dito sa ating Malabon Fish Market. Oh. Mainit, no? Talagang ramdam na ramdam mo yung init ng panahon. Sobra. Pero siyempre, ramdam din natin yung presyo ng hipon. Ang hipon po natin ay 270. At meron ako nakita 250. So ewan ko lang kung meron pa yung 250 ha. Tignan natin. Pakita ko sa inyo guys ha. Dali lang. Punta tayo. At update tayo ng petsa. Ang petsa ay May 27. Araw po ng Tuesday. So good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Galunggong, marami galunggong. Naubusan ng bangus. Kay nanay, ayun o, kay nanay oh. 50. Ayun oh. 50.
50 lang tayo, sariwa, 50 lang oh.
Ayun, 50 guys. Oh, ito marami dito, 50 oh. Oh, 50 lang to. Pakita ko sa inyo 50, ayun oh. Ang taas ng tubig na yun, no? Kagabi pa yung tubig sa loob. Kagabi pa. Yung tubig. Oh. Ito, ang taas ng tubig dito, oh, sa may bungad. Yung dito, sa harap ng palengke. Ang taas. Pero kagabi, walang tubig kagabi. Walang tubig. Ah, meron. Ah. Minsan na-atras yung tao pag nakita may tubig, no?
Bubuta.
Oo.
50 lang yan, sariwa pa yan.
Ayun, 50 guys, oh. Marami tayo galunggong. Ito kay Kuya, oh, gulyasan, no? 100. Thank you, Nay. Ito. Ah, tawag ito. Sugo, 100, ay, no? Sanda-sandaan. O, yung pusit kay nanay, 100, oh. 100 din. Ito, may yellow pin, no? Yellow pin na maliit. Kaya ito, 120, no? Tatlo.
Mura na yan, kilawin.
Oo nga, eh.
Gata.
Paksiwin lang muna, tapos lagyan ng gata, no? Paksiwin muna, tapos lagyan ng gata.
Pwede rin.
Oo. Piniprito nyo pa pag ganun? Piniprito nyo pa? Hindi na. Piniprito nyo pa? Hindi na, direkta na.
Pagkagataan?
Oo. Hindi ako piniprito ko ng konti eh.
Anong luto yun?
Tapos, lagyan ng gata. Iyan ganyan. Piniprito ko ng konti lang.
Ipagto muna.
Oo, paksiw.
Tapos kahit hindi mo na iprito, ipagto muna, tapos
Tapos lagyan gata.
Ah.
buhusan mo ng gata.
Gata. Pangit yata yun. Doon rin
Matigas pagka-prito.
Ah, matigas pag gano'n.
Pagto mo na lang muna.
Pa, lahat nandyan na mga
Gata, no? Hindi ko alam paano nyo napapalapot yung ano, yung sabaw ba? Ayos eh.
Malapot yung sabaw.
O medyo napalapot ng konti ba?
Yung gata.
Oo.
Yung haluan ng ano, kailangan mo gata.
Ah, purong gata lang. Wala tubig.
Oo.
Ah.
Siyempre, pag bumili ka, pag ano, ikaw na nagpipiga.
Hindi, sa palengke.
O sa palengke, yung gata isang pang
Ah, walang halong tubig.
Kaya,
Dalawang nyog. Walang halong tubig, no?
oo.
Ay.
Yete.
Ito, okay itong tatlong piraso. 120 lang. Tatlong piraso na. Ikot mo na ako, ya. Ito, gulyasan, tatlong piraso din. Oh, ang daming yellow pin, oh. Ito, 50. Yung ano, yung dalagang bukid. 50 lang, oh. Dito, 100. 100. Ayun na pandaing, oh, maliit. Tumplok. Ang dami rin, oh.
Tangan mo ha. Kaya dalawa.
100 lang.
Saing ka, saing.
Ito kay Kuya Dilis. Dilis kay Kuya.
Bangus eh. Wala ba dagdag yan?
Anong luto ginagawa niyo dyan, Kuya, pag ganyan?
Wala ba dagdag yan? Kinagdag na nga lang.
Anong luto ginagawa niyo dyan, Kuya? Anong luto ginagawa niyo dyan?
Kilawin, masarap.
Ah, kilawin? Dito tanggalin niyo pa yung ulo?
Torta.
Ah, oo, pwede torta, pero
Pero ang pinakamasarap yan, kilaw.
ayun, hindi ko pa nasubukan.
Oo, masarap yun.
Oo.
Kaya lang matrabaho, tatanggalin mo yung tinik.
Yan lang, no? Kaya minsan nakikita ko sila ito, natatanggal ng ulo rito.
Kilawin ang masarap. Kilaw. Tapos lagay mo sa ref mga 30 minutes.
Ah, para lamigin.
Pero kailangan yung bawang, sibuyas, luya.
Oo. Kompleto, no? Ayun, 50.
Tanda na day, madilit ako day. Dapuanan. Isa, yung benta isda ni Ate Aida, oh.
Hmm? Ganda ng pusit. Kaya magkano yung pusit kaya? 300, ganda. Ganda pang ihaw.
300, panalo. Sa kabila. Dito na tayo sa mga bangus. Oh, may 50-50 guys, ano. Ayun, oh. May 50, ayun, oh. 50. Ayun, oh, 50, oh.
110 lang na dyan, sir. 110. Oo, para may akong 20 pesos. Tapos bangos ngayon, kaya walang ganong titinda ng bangos.
Kayo lang yata may bangus eh. Kayo lang may bangus. Sa taas wala eh.
Tapos kasi, kunti lang pinabay ko.
Oh, tumaas nga na. Sa loob nga, nagulat nga ako sa loob eh. 170 nga sa loob eh.
170.
Oo, kagabi. Ah, kanina madaling araw. Ganito, 120. 120 isa. Kaya ano na to, pwede na to, 170 oh.
Tingin ko na lang sa atin.
120 isa. Pwede na, 120 isa. Ngayon may pang ano. Kita sa kabila.
Pagkita naman ng asawa man tapos ng tiyan.
Oy, 260. Ang ganda ng hipon natin, 260. Ganda ng hipon, 260 oh.
Pera pa na may asawa mo eh.
260, ang ganda.
Sinabi malaki yan.
Ganda ng hipon, no? 260 lang.
Ikaapat lang na hiwa.
Ganda. Oh, meron pa itong gulyasan, 80 lang, oh. 80.
Lugi na kami dyan.
Ang gulyasan.
Tres is capital.
Alis kiss, apat na hiwa.
Talo ng 50.
Bumaba ang hipon, no? Bumaba na.
Tumal lang.
Ah, matumal lang. Ganda, oh. 270 kanina, nakita ni nanay, oh. <laughs> Binuksan ni nanay, eh. 270 kanina. Ibig sabihin, 260.
Kabilapan yan, 280.
Oh, ito. <laughs> Oh, yung 280 pala yung kanina. Abangan natin yung mga last years.
Ay, binasana yung 280 na yan, bababa na yan.
Oh, hindi naman. Oh. <laughs> Medyo matumal lang kaya ano. Ito kay boss, 80. Oo, matumal lang kaya binaba yung presyo. Pero sa totoo lang maganda yung hipon natin, no.
Sariwa yan.
Kaya nga, ganda eh, no. Mukhang kaangkat lang nito, ah. Ganda ng hipon, no. Quality, 260 lang. Eh, sa Martes kasi. Martes pa lang. Medyo tagilid ang Martes tsaka ano eh. Ito yung mga may mga pogi, oh. May mga pogi. <laughs> Uy, may hipon kayo. Bakit? Ito maganda yung hipon nyo. Naaarawan naman, ganyan sana. Ha? Takpan nyo. Sana cover sana dito. <laughs> Cover ka, 1/4 lang nakukubera.
Okay lang yan. Tayo na yan.
Ha?
Tayo na talaga yung
Ano ma? Eh, ano nyo yung tag ito?
Tara tayo, magkakaano tayo, mag-live tayo.
80.
Tayo,
May tanong ako. Nagbabagsak pa ba kayo sa Pangasinan? Araw-araw? Ay, hindi araw-araw.
Araw-araw.
Araw-araw? Sa Dagupan yun, ha? Sa Dagupan?
Pangasinan, hindi Dagupan.
Ay, hindi ba Pangasinan Dagupan? Ay, dapat ganun.
Nakakarating ka hanggang doon, ibig sabihin nakakarating
Hindi yung ano, mga taga Baguio, nagtatanong, gusto nila lumuwas dito para mamili. Eh, sabi ko, bakit hindi na sa may Dagupan? Abangan nyo na lang. Pero araw-araw kayo nagdadala doon?
Araw-araw sila doon.
Yellow pin, meron. Wala.
Mga yellow pin doon, puro galunggong.
Hindi, manggagaling dito.
Ay di, diretso na lang ng Bolinao yun. Sa Bolinao. Ayun na. Ano, ayun na, ang dami yung galunggong, oo. Kaganda niya, no?
Ganda ng galunggong mo ngayon, ah. Ano yung bit-bit nyo doon, papunta doon? Ano yung bit-bit nyo na isda? Mga galunggong lang? Wala yellow pin? Walang yellow pin? Oh, yan, galunggong. Ganda ng galunggong, oh. Ganda yung galunggong ni boss, ah. Ganda.
Wala akong pili talaga dyan, eh.
Quality na kuha mo ngayon, ah. Ah, quality. Ay, babiyahin nila. Saang lugar? Saang lugar? Ah, ganda yun.
Maganda binabiyahe nila doon.
Ganda. Tigas pa, yan, oh. Ayun, ang ganda, oh. Ang ganda ng bitbit ni bossing, ayun, oh. Ayun, oh. Ito. Magkano? 80 lang kilo. Ganda. Ay, 100 kay nanay. Stop, punta tayo rin sa kabila. 100 ang tambakol. Yellowfin, 140. Ayun, oh. 140. Uy, panalo to, ah. Ganda pa naman to, oh.
Oh.
Shoutout sa ano nga pala.
Oy!
Shoutout sa tropa ni Jumong. Ingat ka palagi.
Ay, nakita, nakuha na tuloy si ate.
Shoutout kay ate, bumibili ng yellow pin.
<laughs> Oh, yan si ate, oh. Ito yung dahilan kung bakit, ano, kung bakit maraming bumibili kasi nandito si ate.
Linggo daw.
<laughs>
Mapapanood ka dyan, te.
Oh.
Ano yan, ano, Kuya Ed.
Kuya Ed po, Kuya Ed PH po. Ayan.
Kuya Ed, PH.
Taga saan ka, te?
Jewels lang.
Sa?
Sagingan, Jewels.
Saan yun?
Jewels. Sa Sagingan.
Ah, dito lang, sa kabila.
Oo naman eh.
Pero maganda yung panggata talaga, no?
Nakilala talaga sila sa gata.
Oo.
Yung pechay. Ginagawa nila, pasiwin muna nila bago nila gataan.
Oh, yan ang the best talaga.
May iba naman piniprito.
Prito nga lang yan, maganda eh. May kalamansi toyo. Panalo na eh.
Ay,
Ganyan talaga yung
Bisong? Ano yung bisong? Ha? Ah.
Pambisaya daw yung pambisaya. Salita nila yon.
Ah, bisong. Oh guys, ah, bisong. Tanong ko lang kung ano po yung bisong, ha. Mag-comment lang po kung ano po yung ano, yung bisong. Ano ba yung bisong?
Hindi ko alam yun. Shoutout sa mga bata dyan natutulog pa hanggang ngayon.
Gumising na kayo.
Gising na kayo, tumulong kayo sa mga mama at papa nyo. At malapit na yung pasukan.
Oo nga pala, ilang araw na lang, no.
Ilang araw na lang, kailangan nyo na ng gamit.
Doon, umpisa na naman kayo makakabenta niya, no. Pagpasokan, no.
Siguro, kalakasan na siguro.
Oo.
Ang baon-baon ng mga baba.
Wala pa kasi ano, wala pa kasi pasok. Yun. Ayun, sabi ni ate, bisong daw. Ano ba yung bisong? Mura ng ano natin, no? Tambakol, tsaka nung ano, yellow pin. Okay, so, di pa tayo sa kabila. O yun, siyempre, hindi pa rin mawawala dyan, guys, yung mga gulay natin, no? Yung mga nakatumpok-tumpok na yun, marami yan, 30, ampalaya. Hello, ate. Ito po ako, pangalan ko po, ate. Sa YouTube po. YouTube. Opo. Okay lang po ba makita ko kayo? Okay lang po ba makita kayo? Sa YouTube? Okay lang. Sige po, ah. Ayan. Ayun, sobrang init, binubuhusan ni Kuya yung ano, tubig ko. Yung ano, yung, dahil mainit eh. Pero sige, gumagalaw-galaw pa, sariwang-sariwa. Oh. Ayun, oh. Gumagalaw, sariwang-sariwa yung alimasag. Nung nabuhusan ng tubig, ang init kasi, sobra. Hipon, 260. Ba malalaki na yung hipon natin, ha? 260, guys. Ayan, oh. Ang ganda.
Laki nga ng 260. Ang laki ng 260. Jumbo.
Sunod niyan, 380. Ganito kalaki.
Kaya nga eh. Laki nga eh oh. Ay, naniwakan din natin. Laki ay no. <laughs> Ayun no. 130. 130 lang. Kalahati. Pwede ba kahit kalahati? Hindi. Grabe no yan oh. Tignan nyo naman gano'ng kalaki yan. Oh, 260. Mm. Ay, ate. Pwede mo ako baka papaano. Ano? Ayun te. Ha? Bakit?
Ito.
Magkano?
Ano mo na lang, balik puhunan mo na lang.
Magkano yan?
260 mo na lang. Balik puhunan mo na lang.
260. Kailan lalaki, parang laki masyado. Yellow pin 100 lang oh. 100 kilo guys oh. Ay, nalalaglag yung pusit. Tumatalon no, sariwa. Oo. Asan si ano ba? Ayun si ate lumab. Ayun yun naman namili eh. Nasa bungad eh.
Diba, Kuya Ed?
Ayun, wala pa nga tayong ano. Grabe, ang ganda ng ano natin ngayon. Ang ganda ng pusit ngayon, tsaka hipon ah. Tandem ah. Pinagsabay niya yung hipon at tsaka yung pusit. Kawawa naman si ate ron ah. Yung hipon niya. Ang ganda ng hipon natin ah. 260. 250 na yan.
Pinakasariwang hipon ngayon sa Pilipinas.
250.
<laughs>
Ba't ang mura ng hipon mo? Baka malala ba kami? <laughs>
Lumalaban na to sa bombahan.
Lumalaban na ba? Bombahan na pala.
Pinakasariwa yan. Ngayon. Ano yung mga tinda nila, Kuya Ed?
Kaya nga.
Pulahin na yung mga ulo.
Kung may pera lang ako, ubusin ko yung hipon niya. Kina ate. Awa rin ako kay ate.
Kanino?
Kay ate.
Oo, mga taglugian sila ngayon.
Kaya nga, gusto kong kunin mo, kaya lang wala rin akong pambibili. At pamigay ko sa mga tao.
Bumaba pa. Mamaya, Kuya Ed, malalim na dito yan.
Oo nga. Bumalik nga ako, galing ako ng papuntang Bulacan, bumalik ako dahil mataas yung tubig. Nagpapuntang Obando, ano, ng, ito, no, naka-vlog ako.
Hindi ka naka-vlog ka, ano?
90, 100. Tilapia. Ito.
Kuya Ed, parking.
Uy!
240 oh. Tayo ng mga Ba't parang kakaiba yata yung hipon natin ngayon, boss?
Kaya nga eh.
Ba't parang ganun? Nagbagsak ka.
Eh, bahay. Wala nang mamimili ito mamaya.
Grabe naman yung 240 na yan, oh. Ay, magyayelo ka na?
Baka paubos na lang to.
Grabe, 240 oh.
Baka gusto mo na ito. Kumuha ka na lang dito. 200 na lang kilo. 260 bentahan ko yan.
200 kilo?
Oo, baka madalawang kilo lang yata ito mahigit.
Kung natin to 200 kilo. To, ano lang.
Basta naman itong hipon. Para makauwi na ako.
Magkano? Dagdag mo na yan. O, plastic mo na lahat.
Mga 2 kilo.
Para hindi ako makita sa kabila. <laughs> Makita ako sa kabila.
Hey! Ito pa natin kung magkano abutin to, no? Timbangin natin magkano abutin.
Oh, sige. Ikaw na bala. May ilang kilo kaya yan?
Timbangin natin. Wala na, nakuha na yung
Ay, naku, yan na yung tubig. Ano masaklap? Eh, masaklap eh, tubig.
Nandun ka sa labas yung mga isda nilaglag na doon.
Timbangin ko rin.
Sa labas, ay nalaglag yung isda doon.
Mga media to.
Dagdag mo na yan. Mga ilang kilo?
Yan, dos media. Dos media, 500 lang to.
Kung may pera lang ako, ubusin ko yung hipon nyo eh. Kung may pera lang ako, ubusin ko yung pera eh. Kaya wala pa sahod eh.
Wala, sa akin lang yung mura. Benta pa nila, oh. Tamo maliliit, oh.
Wala pa ako sahod kasi babagsak ko na sa tita ko to. Tapos nagkatubig po.
Bukas, marami yung hipon niya, mababa rin. Kasi may stranded na isang truck na ano eh.
Nababa rin na ano, yun lang.
Stranded.
Eh dapat pala makakuha ko sakali.
Wala, wala na. Wow, dami kang pandilig.
Ito masaklap eh, no? Pag umangat yung tubig eh, no?
Oo.
Nawawala yung mga namimili.
Wala mamimili. Wala na makatawid eh.
Ang alam kasi nila, ang daanan sa harap ng palengke eh.
Pero dito, hindi nila alam dito, no?
O, hindi nila alam dito eh.
Navotas. C4.
Oo. Kaya minsan, paliwanag ko nga ngayon. Nga boss, thank you ah.
Okay, salamat din. O, 50 na nandito.
Ay, Boss Ed.
Oy boss, ipaliwanag ko nga to. Lagi baha dito? Lagi baha na ngayon?
Ngayon lang.
Bukas, ito mga sunod na araw kaya? Lagi na yan, no?
Oo, ngayon lang malaki.
Ang taas nga eh, pati nga sa papunta nga sa may papuntang Malabon, ay sa puntang Obando, taas din ang tubig.
Malaki ngayon. Ngayon lang malaki. Pero kahapon, hanggang loob lang. Pero walang ganito.
Oo.
Ayun, malaki ngayon.
Kaya nga eh.
Sumobra laki ngayon.
Okay, so guys, nakikita niyo yung sitwasyon natin ngayon, no? Medyo high tide tayo at inabot po nung ano natin, itong daanan ng tubig. So sa mga kababayan natin na pupunta rito sa may Malabon, meron tayong ibang daanan, no, sa may likuran, Navotas.
Navotas.
So kung alanganin kayo dito sa may harap ng City Hall, pakita ko sa inyo ha. Kung alanganin kayo sa harap ng City Hall dito guys, alanganin po dahil mataas po ang tubig dyan, tsaka dito. Meron tayong daanan sa may Estrella Bridge. Estrella Bridge. Doon po sa likod doon. Doon naman, meron doon na daanan ng mga tricycle galing Navotas. Kung pupunta po kayo rito at maiwasan niyo yung tubig. Kasi mataas talaga yung tubig eh. Ayan, no? So hindi natin alam kung hanggang kailan to, pwede mga susunod na linggo, meron pa din. Pero kung alanganin kayo sa ano, kung sakasakali man na abutan man kayo ng tubig, eh, ikot na lang po kayo sa may Estrella Bridge, ha? Tanong niyo na lang po. Para maiwasan niyo itong ano, maiwasan niyo itong tubig. Oh. Medyo mataas ang tubig oh. Ayan. Ay, pinaliwanag ko na may daanan sa kabila.